Papausok tayo ngayon. Kahapon kami dumating. Ay, nag-Queen City X nga pala kami.
Sito King.
Tapos ngayon, ngayon lang kami gumalaw. <laughs> Nakahilata kami lahat.
I want some ice.
Ayan. Alas singko kami gumalaw eh, ng hapon.
And I want ice.
Parang ngayon lang naramdaman yung pagod, no?
I want ice.
Nag-Queen City X pa nga tayo galing ng ano.
I want
<laughs> Oo, alas onse na nagising.
Alas onse nagising ka.
Tapos wala na, naglahilata na. Ako nakapag-edit lang tapos nood ng T V.
three ice. I want three ice.
Ayan, ito yung tira namin ulam, sinigang. Kain tayo.
I want, I want three ice, Mama.
Okay. Si Papa pengin din ice.
Magano tayo?
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yung, galing ako dito sa Night Archer Insurance yun. Salamat sa Pilipinong nag-assist sa akin. Kasi nagpa, ayan, ito na lang. <laughs> Nagpaano ako, nagpa, ku, ay, nagkumuha ako ng bagong registration tsaka lisensya. Ano lang naman copy kasi yung lisensya ko nawala nung bumiyahe kami ng Alberta. Di ba? <laughs> Oh. Ah, bilis lang. Bali yung paggawa ng lisensyang bago. Yes? Yes. Ah, bali fifteen dollars. Tapos <laughs> hindi pala naka-record kanina. <laughs> Salita, para si Inags lang. Yun, shoutout sa Inags ha. <laughs> Ayan, bali nag, uh, nagpa, kumuha tayo ng bagong lisensya. Ito, yon, yon. Ito lang binigay sa atin ngayon. Bali fifteen dollars siya. Ayan, oh, total paid fifteen dollars. Uh, two weeks daw dadating sa bahay yung bago nating lisensya. Tapos nagpa-print na rin ako ng rehistro. Ayan. Ito libre. Ayun, dadating daw yung lisensya ng two weeks. Ayan. Pag hindi daw bo dumating ng one month na, eh sabihin lang daw sa kanila. Pero karamihan naman yan, hindi umaabot ng two weeks, dumadating na.
I want to try.
Kaya yun, yun lang, mabilis. Kasi nga, yung lisensya natin eh nawala nung bumiyahe tayo sa Vancouver.
E, E,
<laughs> Ay, Vancouver! Sa, sa Alberta, yan.
then what?
Ayan, kaya yun, yun lang.
E,
Tara na, magwa-washing kami ng sasakyan kasi eh, yung mga ano nga, yung ano ba to? Yung mga bags, no?
what is flower?
Yung tatanggalin namin sa taas tsaka sa harapan.
What's the flower?
Kaya yun, samahan nyo kami. Yun, mabilis lang dito kumuha ng ganyan.
A, what?
five minutes, three minutes. Yun, shout out, shout out ulit sa Pinay. Hindi ko natanong yung pangalan niya. Ayan. Shoutout sa Pinay na nag-assist sa akin. Ayun. Kilala si ano, yung mga Carino na, yung mga ano, nanonood sa ating Carino, ayan, subscriber, kilala kayo.
This is this. This.
Ayun. <laughs> Sabi niya, kaano-ano niyo si ganito? Sabi niya ganun. Ayun. Sabi ko, ah, ano, Kakaapelido lang, <laughs> sabi ko ganun. Pero siyempre, di ba mga Carino naman, malapit na. Mga kamag magkakamag-anak din yung mga yan.
I know, I know, I know.
Eh, ayun. Shout out sa inyo, yan, yung mga nanonood na Carino dito sa Regina.
I did this one.
Ano, Dylan, let's go?
Yeah.
Pipizza siya? Eh, matagal pa yun pag in-order. Ah, orderin natin tapos hugas muna. Okay, sige, yun. Nag-request yung aming alalay. Kaya, isa kami. Hmm, dito na tayo sa car wash.
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Valley, truly could have
Tanggalan natin yung bag. Dito na tayo sa rinse.
And when the world is burning around me, I'm the
two dollars. two minutes. thirteen cents. Ayan, sila ni.
dancing in the flames.
Sige, ayun na. Buong katawan.
Shadows on the sand and ice cream melting in my hand.
Hala.
Look at all the good things, just look at all the good things.
Ikot, mabilisan.
Smiling till my face is aching, laughing till my heart is breaking. Look at all the good things we have.
Si Dylan. Dylan! Susunod ko na maglilinis nito.
Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning the air, laughing wild, just like a child, and knowing we don't care.
Oh.
And when the storm is raging all around me, I'm the one who's dancing in the rain.
Si Dylan, pahawak mo si Dylan.
Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah.
Wow, mami, si Dylan.
Just look at all the good things.
Hawak mo, pahawak mo.
Smiling till my face is aching, laughing till my heart is breaking.
Yeah.
Look at all the good things we have. Trust that you are enough.
Galing!
Know that you are made of love. Shine bright because Time, all the good things will be awesome. Shadows on the center.
Yan, okay na. Tapos pupunasan ko na lang. May dala kaming pamunas. Pero ano yan, malinis din naman ng konti. <laughs> Matanggal lang yung mga ano, mga bugs bugs. Yan. Meron pa ng konti, mga dagta. Pero okay na yan. Hindi naman mape-perfect. Sayang kasi yung ano. Yan. Okay na. Hindi siya perfect pero pwede na. Punasan ko na lang. Ayan oh, nakita ko dito yung kabatch ko si Jake. Yan oh. <laughs> Oh, sige, sige, ingat, ingat. Yan. Yan, yan oh. Wow, mayaman. <laughs> Sige, ingat, ingat, ingat. <laughs> Yan, umalis na si ano. <laughs> Paring Jake yan. Kabatch ko yun. Ah, dumating kami sabay dito sa ano, Canada twenty thirteen.
Papa,
Yan. Dito kami sa ano, T N D Filipino Sari Sari Store yun. Ano? Ilan?
where's my pizza?
Ay na, dadating na. Dadaanan natin pag ano, order na tayo. Tingnan lang natin mama mo. Bumibili siya ng panghalo-halo. Nag-crave na naman ng pang ano, ng halo-halo 'yun. Dito sa T N D Filipino Sari Sari Store. Yan. Sa ano to ha? Sa Northwest. Yan. six eight five one Rochdale Boulevard yun. Shout out, shout out T N D. Oh?
Ano, hindi tayo bibili ng pakbet?
Kompleto ba?
Oo.
Maraming marami?
Oo. Para mga fresh pa pa
Hindi.
I want
O pang isang ano lang lutuan. Yung konti lang.
Dito na tayo.
Oo, dito na.
Papa.
Yung ano lang, yung alam mong delikado na hindi mabilis sa superstore.
Cheese and pepperoni. Favorite mo ba to? Pizza.
Yes.
Little Caesar.
I like Caesar.
Hmm?
I like it. Where's me?
Say hi. Hmm, si Papa.
Where's mine? Where's the tree?
Yeah, it's mine.
What?
The other one's mine.
What?
Oh, dalawa lang sa'yo. Sa akin ang isa. Delivery. Pizza delivery.
Uh, we want if it's four.
Hmm?
Delivery for Dylan. Wow.
Oh, that's all mine.
Yes.
Okay.
<laughs> Uy, okay naman eh.
Ay, lagyan mo sa bag, punta.
Okay, thank you.
Oh, what? Where's mine? It's gonna slide down.
Ay, wait na.
Ayan ah. Yan na yung
Oh, this is my order.
Wait, that's yours?
yan na yung nire-request request mo.
Okay na yun.
Nasaan yung kay ano?
That's yours?
Yeah.
Mm, I want cheese.
Oh. Cheese?
Ay, pepperoni. Ano ba yan?
Ah!
Ay, ano ba yan?
Why is it the
Cheese daw sa kanya kasi. Ayan.
Why is it bottom?
Uwi muna tayo para makakain sila, kuya.
No!
Ay, uwi muna tayo. Okay, uwi muna tayo. Ay?
There's no cheese.
<laughs> Eh, dito na kami sa bahay.
There's no cheese.
Oh, si Lian, no? Ay, ngongong Lian.
There's no cheese.
Parang ano si Lian.
Pizza!
Why?
Oh, pizza.
Yeah.
Yeah.
Not cheese.
Umuwi kami para makakain kayo kaagad. Go-grocery sana kami ka na muna eh.
Pepperoni.
Pero yun. Mamaya na kami mag-grocery. Uy? Ay, puro mga, puro ngayon lang nakakain ah.
Pizza.
Kain na, Maria. Kain muna, kain. Mamaya, mamaya na mag-grocery. Ito yung maganda sa lugar namin. Malapit lang kasi sa lahat. Kaya yun, pwede kang bumalik ng bahay.
Pepperoni.
Kain. Mga kagulo.
Lagay mo tong ano doon sa ref.
Cheese.
Yung dinuguan. Yan, oh. Ganito yung ano dito. Sa dinuguan, no? Hugas ng kamay, mami. Ayan, dugo.
Okay.
Grabe maghugas ng kamay. <laughs> Okay na.
Where?
Nakuskus ko na yung kamay mo. Okay na.
Vitamins ka na doon?
Where?
Kain, kain tayo.
Where's orange juice?
Ito yung in-order namin kasi mura. Ba? Wala na laman. Grabe. <laughs> Tatlong piraso na lang.
What the three?
Uy! Tapos yan. Ito bago to. Ito yung gusto nila ni manipis. Thin crust. Ayan o. Pan-diet. Mahal yan. thirteen ninety-nine, no? Parang, ito kasi binibili namin.
That's mine.
six ninety-nine lang to eh. Ano? Ubos na nga kagad, no? Pero ito medyo mahal.
Yummy.
Pero okay pa rin kasi twenty-eight dollars lahat.
Look, that's mine.
Tatlong ano na.
Mama.
Hmm.
Mine.
Kain tayo. Kain muna tayo.
Mine.
Kain po.
Mine.